Happy birthday, Allianna!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Hoy, para tumigil ka na!
Welcome back to Jhei Allianna! Magandang araw sa inyong lahat. Eto kami ngayon, very busy. Ah, ah, lahat ay excited para sa third birthday ni Allianna. Pinag, pinag, ano na namin to, pinagplanuhan namin, inisip namin kung saan kaming venue. Supposedly, Jollibee ito. Kasi gusto niya na si Jollibee, na-appreciate niya na si Jollibee. Kaso, hindi pa pwedeng mag-party kay Jollibee. So, naghanap ako ng place kung saan pwede namin i-invite yung very, yung close friends namin na may mga anak para may kasama si Allianna na mag-enjoy. So, samahan nyo kami, tignan nyo yung aming preparation at makisaya kayo sa amin. Tara!
Happy birthday, Allianna!
Happy birthday, Allianna. This is Lola Rochi. We wish you all the best, a life befitting of a princess. Thank you. Allianna, happy birthday!
Hi, baby! Happy birthday! Siguro naman pag nag-eighteen ka, mas magandang cake na yung magagawa ko para sa'yo. I love you!
Hello, Allianna. Happy birthday.
Happy birthday, Allianna. Happy third birthday. Ah, lagi mong tatandaan na mahal na mahal ka ng mga ninong mo at ninang. Ah, sana lumaki kang may takot sa Diyos at ah, may ah, ma- mal- palakaibigan. Ah, yun lang. Happy birthday.
Uh, happy birthday, Allianna. Thank you for bringing so much joy to the family. So you're such a blessing to each and every one of us. So yeah, happy birthday. More blessings to come to you and to your family.
Hi Allianna, happy happy birthday. Masayang-masaya ako nakarating ako rito. At habang tumatanda ka, lalo kang gumaganda. I'm sure paglaki mo. At pag nakikita mo to, pag malaki ka na, always remember na narito ako at mahal, mahal, mahal na mahal ko ang pamilya nyo. At kung maski anong kailangan mo, narito lang ako. At make your mother proud, make your father proud, and I'm sure you'll grow up into a really, really beautiful and successful woman.
Hi Allianna, happy birthday from your Ninong Yenko. Grow up to be a good good girl.
Hi Allianna, happy happy birthday. Um, sana ano, uh, may alam ko medyo bata ka pa para mag-wish, no? Pero sana ano, uh, all the wishes ng mga nagmamahal sa iyo mag-come true for you. Yan lang. Happy birthday again. It's your Ninong Mike.
Hi, this is Petit, ang paborito ng bayan. At nandito ako ngayon sa birthday party ni Allianna. Na kung saan, syempre, um, close na kasi ako sa batang to, tsaka love ko ang family nila. Ang wish ko kay Allianna, syempre, mayaman na si Ate Weng, good health. Good health para sa kay Allianna, syempre sa buong family. At um, isa na lang, medyo corny pero sa world peace, sana matapos itong pandemya para maipasyal namin si Allianna ng bonggang-bongga. Ayan, so mga labababs, God bless and Merry Christmas!
Happy, happy birthday, baby Allianna. May you grow um, with the love, uh, may takot kay God, and huwag kang masyadong iinom, huwag mo akong gagayahin pag lumaki ka. Love ya!
Hello there, Allianna. This is your Tita Tetay. Uh, first and foremost, I just want to greet you happy, happy third birthday. Um, I, I wish you'd grow more beautiful, uh, much brighter, much smarter every single day. And uh, I'm pretty sure you will uh, become a very, very um, good girl because of your parents. Uh, they're wonderful parents. So, and don't forget to pray all the time. And when you're much older, please don't forget to like, share, and subscribe to your Tita Tetay's channel. We got you something. I hope you like it. So happy third birthday, my Princess Allianna. Love, love, love.
Happy, happy birthday, Allianna! Ako ang Tita Orly mo. Wish ko sana lumaki kang ah, mabait at masunuring na bata at maging malusog ang iyong ah, kalusugan, maging malusog ang iyong kalusugan. Maging healthy ka palalo at maging masunurin ka sa iyong Mami Weng and Daddy Alan.
God bless!
Happy, happy birthday, Allianna! Si Tita Tonton mo ito. Ang wish ko ngayong birthday mo at sa marami mo pang birthday na darating na sana maging mabuti kang bata, mabuting kapatid, at saka mabuting anak. Tapusin mo pag-aaral mo at saka sundin mo mga utos ng parents mo. I love you! Happy birthday!
Ayan, happy, happy birthday sa'yo, Allianna. Basta ang gusto ko lang sa'yo, ah, keep up the good work. Yung career mo, sana magtuloy-tuloy. Yung work mo, yung pangarap mo. Oh my God, three years old lang pala. Mali yung sinasabi ko. <laughs> Hindi, sana lumaki kang mabait, na parang mga magulang mo. And alam ko naman lalaki kang maganda kasi yung nanay at tatay mo ay parehong maganda at gwapo. Huwag ka lang magmamana sa mga ninong mo! Kala Chad Kinis, naku, naku, huwag ka lang doon magmamana, ha? Pero ano, sana may, ah, lumaki kang may takot sa Diyos, parang mga magulang mo. And lagi mong susundin ang magulang mo. Yon talaga, dahil pag sinunod mo ang magulang mo at mamahalin mo ang magulang mo ng bonggang-bongga, ang blessing sa'yo sunod-sunod. Ayan, basta nandito lang kami. Ang mga fairy godmothers mo, alam mo na yon, mga bakla. <laughs> Happy, happy, happy birthday sa'yo, Allianna. Love you!
Hi, Allianna! Gusto ko nang batiin ng happy, happy birthday. Nako, alam mo naman, di ba? Dahil ko sinasabi sa'yo na napakahusay mong bata, napakagaling mo sa lahat ng larangan. Keep up the good work. Charot, hindi. Basta binabati kita ng happy, happy birthday, Alia- Allianna. So, naway lumaki kang mabuting bata, ah, may respeto sa magulang, at syempre, ah, lagi kang magpe-pray lagi kay God na bigyan ka pa ng mabuting ah, kalooban, at syempre, good health na rin si Allianna. At syempre, paglaki mo, sana mapanood mo ito at matatanda mo, ay, si Tita Lassy pala yung bumabate. Basta, happy birthday sa'yo, Allianna. We love you, we love you. Happy birthday!
Hi, Allianna! Happy, happy birthday sa'yo, inaanak. Ninong is here. Your pretty Ninong, pinakamaganda. Charot. Gusto ko lang sabihin sa'yo, Allianna, na sana lumaki ka ng mabuting bata, may takot sa Diyos at mapagmahal sa magulang. At saka napakaswerte mo dahil napapalibutan ka ng maraming taong nagmamahal sa'yo, lalong-lalo na ang papa at mama mo. Yan. Happy, happy birthday, inaanak. Mahal na mahal ka ni Ninong. I love you.
Una natin, bring me.
Ay!
Bring me a
Ah! Toothbrush!
Toothbrush. Girl. Boy na lang, isang boy na lang. Girl na.
Meron na.
Bring me vaccination card. Go!
Akin na to. Okay, we have we uh, okay. Okay, winner.
Dito, punta kayo kila kuya.
Yan.
O, ayan.
Yan. Tapos, meron pa dito tatlo, girls. Yan.
Ay, andyan na sila!
Ay, kanino to?
Sis! Napakaganda! Go! Next, bring me tayo! Kuya Lassie, anong bring me natin? Bring me!
Ex-jowa. Mga kids party. Kasi naman eh. Kids party, di ba? Ay, mag-wish muna ako kay ano, kay Allianna.
Wala pang wish, mamaya pa.
Wala, mamaya pa. Yung nanay, yung tatay nga nandito pa. Oh, naglalaro pa kami. Okay.
Bring me!
Bring me! Ah, belt!
Belt! Belt! Pinakamahabang belt!
Pinakamahabang belt! Pinakamahabang belt!
Pinakamahabang belt! Yan. O, punta kayo sa gilid, ha?
O, dali, o, punta sa gilid. Ayun, o, ayan.
Okay, next, bring me!
Ah, ito, para hindi madami ang manalo. Okay, kids, makinig mabuti. Bring me pustiso. Go!
Pustiso, kailangan nasa kamay, ha?
Kailangan nasa kamay, ha?
Pag wala sa kamay, hindi valid. May-ari nito. Tawagin mo yung may-ari. Si Mama, sino? Si Mama. Mama! Mama, smile kayo. <laughs> Charing. Ayan, pustiso plus one thousand. Yan, one thousand!
Oo, one thousand. Nabigyan niyo na ng regalo?
Eto, ayoko po hawakan, mamoy eh.
Ay, kailangan mag-smile yung nanay. Pag nag-smile po yun, another one thousand yun.
Grabe! Buhay na langgam! Go!
Sige, maghahanap kayo.
Wala?
Okay, ah, wala, okay. Oh, bring me magandang nanay. You sure, ha?
Nako, pag hindi, pag hindi maganda yan, ha?
Sure. Sure nyo, ha? Sure. Ako, sasabihin namin kung maganda o hindi, ha?
Alam mo naman mga bakla, mapili. Oh, hindi maganda yan.
Ah.
Charot lang. Maganda to, nanay mo. Oo, yes. Oh.
<laughs> Oh, oh, yan, oh.
Sino pang nanay na maganda? Oh, ito pa.
Oh, oh, yung, yung iba hindi sure, ha?
Maganda rin to, maganda rin. Sino pa?
Parang kinakabahan sabi, anak, anak, hindi ako sure, eh.
Yung nanay ko nandito ka lang, nakakahiya.
Oo. Sabi, anak, wag ako, wag ako.
Oh, ayan, tatlong magandang nanay. Magpapakilala ko yan dyan.
Siyempre, kailangan magpakilala na parang beauty queen yung mga nanay.
Yes.
Pag hindi nagpakilala, hindi mananalo yung mga anak. Okay.
Sayang.
Ang gagawin ng mga nanay, rarampa, magpapakilala, sasabihin ang edad, tapos sisigaw kung taga saang lugar. Okay? Dapat, Chad Kinis, twenty-seven, ah, Quezon City, tutugtog ng Baby Shark, sasayaw ng Baby Shark.
Oh, oh. Oo. Ang dali lang mag sa baby shark, ganun-ganun lang yun, ha?
Ganon. Oo. Oo.
Ganun-ganun lang yan.
Pero kailangan may kembot na gano'n, ha?
Okay na po.
Okay.
Okay. Contestant number!
One! Go, pakilala. Mother, ikaw muna. Ah, model, model. Oh, pa. Ah. Ah. Taray, napakasigla mo.
Pero maganda.
Number two, go! Ay, ah. Oh, wow. Headpiece lang rin. Pakilala ko, ha?
Ano po?
eighteen. eighteen. Sige, sige po, gusto niyo yan.
Ang arte ni ate, meron ba kayong buhok, no? Chareng!
Oh, eighteen tugtog!
Chareng! Yay!
Grabe, ang laki po ng ambag ng tugtog sa sayaw mo.
Oh, ito na. Gusto ko to contestant number three.
Oo.
Kasi nagtataka silang dalawa magnanay. Maganda ba ito na? Oo, maganda to.
Oo.
Okay, ladies and gentlemen, contestant number three!
Ay, oo. Rampa, rampa.
Rapa, rapa kayo magnanay. Ay, ang sexy ni ate, ha?
Oo.
Oh.
Saan? Saan nakita mo yung... Ay, ay, oo.
Ano, bakit? Okay na na.
Na, oh, yan, yan, yan talaga. Na, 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 video, gagalaw, video.
Oh, ha?
Gagalaw pag video.
Ay, naalala ko to. Eh, di nanalo ng pustiso.
Talaga? Saka na, ang ganda ng bag ni ate. Nakita mo yung bag niya?
Ano?
Hindi kanya yan. Sarap. O, pakilala.
Zoe Ocampo, twenty-five, Tondo!
Oh, tonto, huwag niyo bibiruin yan. Play.
Sorry, ate, I love you.
O, sayaw, sayaw. Pati ikaw, pati ikaw. O, ayan. Ayan. Okay. Okay. Okay.
Kuya, okay na po.
Okay.
Bring me pogi na tatay! Go!
Papa. Wow.
Modeling yan?
Oh. Ayun, doon na lang sa camera side. Okay, pakilala.
Jomar from Cebu.
O, Cebu, go! Play!
Puno!
Ah, ah, ah! Hey! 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 At taray, akala ng bata roller coaster eh. Ganun. Sabi, oo.
Galing ni Kuya. On next contestant.
Okay. Next contestant. Hindi ko maalam bakit sinali ito eh.
Pogi to, Chan! Kuya, tanggalin mo nga yung mask mo.
Ha? Wag, wag.
Tanggalin mo yung mask.
Wag. Baka may sumama.
Ah.
Okay, contestant number two!
Two. Ayan. Oh. Pangalan.
Ian from
Edad. Edad.
Edad, sagot, sagot!
Tinatanong, isang sagot lang. Pangalan. Edad.
twenty-nine.
Taga saan?
Navotas.
Bakit nagnakaw?
Chad, hindi magnanakaw yung tao, mukha lang.
Hindi ba? Di ba? Taga saan?
Navotas.
Navotas saya.
Bata.
Ang tayo ng butas niya, no? Parang nag-aayos ng dilata. Parang nag-aayos ng dilata eh.
Parang, eh, wait, Kuya Chad, parang may kinakabahan. <laughs> Kuya, sino nito?
Go!
Ayan, oh!
Ah!
Ang ganda! Ang ganda ng tindig ni Kuya, no?
Nakita mo? Sabi niya sa anak, anak, ako muna.
Di ba uso sa Facebook yun?
Oo.
Ako ba? Di ba?
Pangalan!
J. Dagdag.
Taga saan?
Jay.
S-Lex.
Saan po daw yung exit?
Anong exit?
Balawang na yun. Silangan.
Silangan exit, go play!
Bonus! Yun, no? Yan ang gusto ko, hindi mahiyain.
Masasama ko yung anak ko, sasama pa yung anak ha?
Tama, go!
Sasama yung anak. Okay, okay. Oh, ito.
Ito ang pinakamagaling.
Ito ang pinakamagaling.
Oo.
Hindi pa sumasayo. Hindi pa sumasayo, panalo na.
Oo, di ba? Huwag ka na sumayaw. Okay, next na tayo.
Okay, last contestant, contestant number four.
Number four.
Go!
Model. Ay, magaling mag-model yan.
Ah. Wow! O, sa'yo, kuya, ano, siyempre magpapakilala ka din.
Kilala ko, sir.
Okay.
Alan.
Taga saan?
Quezon City.
Okay, sa City Play!
Bonus!
Wow!
Yes, ang galing. Dating G-Force kasi talaga.
Sabi ni Allianna, ah, wag dito. Please.
Sumatakot yung bata.
Oh, birthday ko.
Okay, so four winners tayo, ha? Yan.
Uh, four winners.
Poging Binata! Go! Ano?
Ano, ano, ang ano masasabi mo sa birthday ni Allianna? Tsaka wish, birthday wish mo kay Allianna?
Ang ganda.
Ang galing na, ang galing mo magsalita, ba't di ka sumali ng declamation?
Ano masasabi mo sa birthday ni Allianna? Ano yun? Sagot!
Okay, babaguhin natin laro natin sa charades na lang.
Sagot, ano masasabi mo? one thousand to!
Oh, ano ka ba?
Sige na. Sige na. Para mabigyan din kami kahit three hundred.
Pag nakapagsalita ka ng mahaba, kikiss ka ni Lassie. Dali.
Ah, gusto mo magsalita? Ay, tapos ka na ba?
Oh.
Okay. <laughs>
Ano ba, anong message mo na kay Allianna din? Nagsalita ako sa sikmura ko.
Ah, sige, dito. Ito na lang, Jared. Sige, i-chat mo na lang. Babasahin ko na lang. Ayaw magsalita.
May, may girlfriend na ba ito? May girlfriend na? Wala? Sige na, anong message mo na lang kay Allianna? Ano?
Saan ba ba pinipindot yung volume dito?
Ano sasabihin mo? Lakasan mo! Ano sa, ano ba sasabihin mo? Ang cute ni Jared magsalita.
Happy birthday. Alam mo, pwede ka sumali sa pelikula A Quiet Place.
Ito yung masarap kasama yung sa outing, walang sinasabi.
Oo. Tsaka maganda ako tsaka yan. Hindi magsasalita.
Bakit? Pwede ka kasi hindi ka akyat eh.
Oo.
Walang imig.
Uh, ilan taon ka na? twenty-one. Oh, wala lang.
Bakit?
<laughs>
May girlfriend? Ah, may girlfriend pala. May girlfriend ba?
Ha? May girlfriend na?
Oo.
Oo.
Ano?
Eh, may boyfriend ako.
Ay, ang ganda ko naman.
Ikaw ang single dito, pero yung katawan mo double.
Oh! Go! Oh, wait lang, kuya, kuya, wait. Kuya Jay, turuan mo siya.
Kasi, hindi, hindi kasi, hindi kasi alam ni Jared eh.
Ayan, oo.
Ito ah, Jared ah. Tingnan mo lang si Jessray ha. Ah. Jessray, go!
Sige na, Jay. Pakita mo ng dance step, Jay.
Two hours later.
Wait, stop, kuya, wait. Si Jay muna, ikaw muna, Jessray. Ah, TikTok daw, kuya.
Ay, pang, pang TikTok. Ay, yung, alam niyo yung tutu?
Tutu, tutu. Puro puwet lang yan, na gumagano'n-ganon lang yan.
Oh, yun na lang, oh, yun na lang. Oh, yun. Meron ba kayo ng tutu? Ayan. Dali, sinayaw namin dalawa yan, Jessray.
O, dito ka, Jay, Jay. Yan.
Di ba sinayaw namin yan?
O, kuya, wait, paulit to. One, ah, tatlo na daw kayo.
Ayan, oh, tatlo, oh, ayan, oh.
Bitaw mo yung bata.
Nakita mo, binitawan, oh. Bitawan pala, oh. Wala.
Oh, game, game. Kayong tatlo.
Oh, ready? One.
Kuya, galingan mo, ikaw pinakamatanda dyan, ha?
Galingan mo, tsaka kamukha mo si Ronnie Alonte. Okay, one, two, three, play!
Yan, o! Jay!
Ang pangit. Alam, alam na alam mo kung sino nagti, alam mo kung sino nagti-TikTok. Ito, Oh, play mo. Napakasaya.
Ay, Kuya, wait po. Gusto nila ng countings daw muna. Oh, go.
Ah, sige.
One, two, three, go.
Oh, paano pa? Oh. Oh, mama, ikaw nga, ipakita mo nga.
Jared, ano ba?
Oh, doon, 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 dali. Oh, yan, ayan. Oh, budots, budots.
Walang step na kahit ano.
Okay.
Pero, galing ni Ninong Chad, oh.
Ah, dahil ako magaling, akin to.
Go, Kuya!
Game!
Sayaw!
Saya, dali! Ayan! Hey! Hey!
Jay!
Konti lang, Jay. Konti lang, Jay. Go! Konti lang, Jay.
Kailan gumanon ganun lang? O, Jared! Solo! Okay.
Oh, ito, premyo, premyo. Premyo. one thousand. O, Jay, o.
Next!
O, Jared, konti lang ginawa mo, five hundred na lang.
Hoy, bigyan mo siya!
O, yung mga batang nagdala, bigyan niyo ng premyo.
Meron pa tayong mga regalo, di ba?
And of course, Tita Kitty Monte Carlo is here din.
Halika, kayong dalawa naman.
Ali, Kitty, mag-practice ka na ng ganito.
Oo, halika na. Mag-practice sa birthday party. Dali.
Halika, Kitty, mag-practice ka na ng ganito.
Tawag ka Ma'am, tawag ka ni Ma'am Wen, Kitty, halika. Palakpakan niyo, Kitty Monte Carlo! From Best Friend.
Okay, bring me pa din!
Halika, Kitty, halika. Magpa-bring me tayo. Malamang alak ay padala niyan.
Oy, palakpakan nagagandahan kay Lassie.
Hoy, ito naman si ano, Tonton, baka mapahiya naman ako.
Isa lang, oh. Isa lang.
Siyempre, kamag-anak ko yan. Papalakpak talaga sa akin yan.
Sabi niya, ay, ganun si Toto, baka mapahiya ako talaga.
Kasi si ka na, ayan, happy happy birthday muna kay Allianna. Siyempre, palakpakan natin. Okay na sila late kami.
Oh, go.
At mamaya may third batch pa. Parang may pahuli pa. Kitty Monte Carlo, halika, sumama ka.
<laughs> Oh, bring me, bring me.
Ayan, ano ba yung mga pa-bring me yun na?
Madami na.
Marami na. So, ulitin natin yon.
Oh, go.
<laughs> O sige, bring me pa rin tayo.
Bring me.
Dali, ah, isip lang ako.
Toothpick, go!
Na may tinga. Toothpick na may tinga. Charot. O, toothpick, toothpick.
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 Toothpick. Toothpick.
O, gilid, gilid. May premyo.
Sumali ka pa sa Batang King.
Apat, apat daw. Premyo.
Next, si Lassie.
Next.
Naku, madali lang gagawin nyo ha. Ito, pahabaan lang ng hininga. Ang sasabihin nyo lang, happy birthday, Allianna.
Pahabaan, o sample si Kuya Lassie. Go. Pahabaan.
Baka, baka mabaho tayo rito.
Hindi, mabango yan.
Okay.
Go! Panoorin niyo si Kuya Lassie ha. Ganyan gagawin niyo.
Happy birthday, Allianna!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Hoy, para tumigil ka na!
Okay, one, two, three.
Okay. Two, three.
Happy birthday, Allianna! Ah.
Ilan?
Oo, one, two, three.
Happy birthday, Allianna!
Ay, sandali, sandali.
Teka!
Sino yung, sino, sino Alian, Allianna?
Pag hindi yung pangalan, di na pwedeng sumali.
Sino yun? Baka iba yata yung birthday party pinuntahan mo.
Halika, halika, halika. Ano favorite mong ulam? Wait lang, may tanong ako. Ano favorite mong ulam?
Chicken.
Chicken.
Chicken. Ano?
Chicken lang to?
Baka ostrich. <laughs> Charot lang. <laughs> Nakita mo, nakita ng ostrich, nagugutom. Oh, ito na. Ay, galingan mo, baby, ha?
Happy birthday!
One, oh, wala. One, two, three.
Happy birthday, Allianna!
Natawa pa sa seven.
Bigla nag- bigla nagutom.
Happy birthday, Allianna!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Happy birthday, Allianna!
Ah! Sayang!
Happy birthday, Allianna. Pakabait ka palagi. Love you.
Happy birthday, Allianna!
Happy birthday, Allianna! Lumaki ka lang ng ano, may takot sa Diyos.
Happy birthday, anak! Paglaki mo, makikita mo lahat ito. At sana ma-appreciate mo. Mahal na mahal ka namin.
Thank you ulit sa pagpunta nyo kahit na malayo itong Laguna. Salamat na nakisaya kayo sa amin. Hintayin natin yung Christmas party para mas mag-enjoy pa yung mga bata. Thank you, thank you!